Gumagawa ang mga Ruso ng hindi kapani-paniwala sa kanilang mga tangke. Isang lugar sa Pokrovsk, silangan ng Ukraine, isang tangke ng Ruso ang bumalik mula sa isang misyon na nagliliyab, tinamaan ng maraming drone at nasa napakasamang kalagayan. Pero patuloy pa rin itong umaandar. Ngayon, tingnan mo itong isa pa. Parang galing sa Mad Max, hindi ba? Isang malaking hawla na bakal, hinang, at may pangtanggal ng mina sa harap. Ang dalawang sasakyang ito ay dating mga tangke ng Russia, pero ngayon parang hindi na sila tangke. At ipinapakita nito ang isang brutal na realidad na nangyayari ngayon sa Ukraine. Mahigit 4,000 tangke na ang nawala ng Russia sa digmaang ito. Alam mo ba kung ano ang sumisira sa karamihan nito? Mga drone lang, hindi sopistikadong misil. Ang sumisira ng mga tangke na milyon ang halaga kahit $500 lang ang presyo. Para malusutan ang bagong banta, sinubukan ng Russia ang lahat. Kulungan, improvisadong armor, metal, at barbed wire, pero hindi naging sapat. At pagkatapos ay gumawa sila ng desisyong parang kabaliwan. Literal nilang tinatanggal ang kanyon ng mga tangke. Isinusuko ang kakayahang umatake. Gusto mo bang malaman kung bakit? Ipinapakita ng sagot ang isa pang kahinaan ng Russia. Ang T-72 ay may nakamamatay na depekto sa awtomatikong tagapagkarga mula dekada 70. Direktang nasa ilalim ng toreta, mayroong isang karusel na may 22 nakalantad na bala. Kapag tinamaan ng drone, sumasabog ang mga kargang ito at ang toretang may 12 tonelada ay lumilipad sa ere. At alam mo ba kung ano ang naging solusyon nila? Isang bagay na sa pinakamababa ay desperado. Simple lang nilang inalis ang problema. Walang toreta, walang bala, walang pagsabog. Ginawa nilang mga armored taxi ang mga tangke ng labanan. Ngayon, sa tingin mo ba gagana ito? May sagot na ang Ukranya. Mga drone dragon na may dalang thermite na nasusunog sa 2,700 antas at natutunaw ang bakal na parang mantikilya. At ngayon, narito na ang huling pagsubok. 150,000 tropang Ruso ang nagtitipon sa Pokrovsk, kasama ang daan-daang ganitong kakaibang halimaw. Tingnan natin kung talagang kayang mabuhay ng mga imbensyong ito.